Oo, mga jigging chefs, oras na para simulan natin ang ating hamon. Gusto kong ipatikim ninyo sa akin ang masarap na mga burger sa unang round. Hoy!
Madali lang. Ako ang pinakamahusay sa pagluluto ng mga burger. At sigurado akong kailangan mong magsimula sa pag-toast ng mga buns.
Um, kung gagamitin mo ang binili, syempre, pero ang tunay na chef ay dapat marunong magluto ng buns sa kanilang sarili. Mabilis lang itong gawin, pero mas magiging masarap ang burger.
Ganyan lang, ang galing. Oh, ang daming murang pasiksa. Ngayon, tingnan natin kung magyayabang ka pa rin kapag naging itim ang mga buns mo sa isang saglit. Emma, ano ang nandyan?
Walang kahit ano dyan. Bakit mo ako inaabala? Tumigil ka. Ano, ano ito?
Bakit ang itim ng tinapay ko? Parang tinta ng pusit. Sige, ito ay isang napakagandang ideya. Mas astig ang itim na tinapay.
Panahon na para ilagay ang mga magiging buns sa oven para maluto.
Eh, maring ko Amerika tayo di pala dahil yung pangunahing bagay sa isang burger ay masarap na mga patty at cheesy ang akin.
Hmm, ano kaya ang masastig?
Madali lang! Ang seafood burger ay hindi matatalo. Ito ay inihahain lamang sa mga pinakamagandang mamahaling restaurant. Nakakita ka na ba ng patties na gawa sa hipon at crab sticks? Lulutuin ko na ito ngayon.
Opa! Ilalagay ito sa lata ng ganyan lang.
Mhm, sobra na yan. Mas gusto ng mga tao ang mga klasikong burger. Halimbawa, tulad ng halos, natapos ko na. Kailangan na lang buuin. Tingnan mo kung gaano kalaki at nakakatakam ito.
Ang iyong burger ay magiging maputla pagkatapos kong lutuin ang akin. Ang akin ay magkakaroon ng napakahindi pangkaraniwang sarsa na may abokado, katas ng limon, at mga pampalasa. Kailangan lang itong haluing mabuti sa blender at pagkatapos ay maipagsasama ko na ang aking obra maestra.
Ang galing! Yan na yon. Samantha, tiyak na ang pagkatalo mo. Tingnan natin yan. Jane, piliin mo ang panalo.
Hindi ko alam kung saan magsisimula. Siguro dito. Oh, gustong-gusto ko itong klasikong burger. Aw, hmm, napakasarap talaga. Panahon na para lumipat sa uso na black burger. Mayroon pang espesyal na guwantes para dito. Tingnan natin kung gaano ito kasarap.
Ah, uh, uh, nakakadiri. Hindi ko matiis ang pagkain dagat at abokado.
Mas gusto ko ang burger ni Samantha. Oh, kasi mas masarap ito.
Ano ang lulutuin natin sa ikalawang round? Gusto ko ng steak, makatas at masarap. Madali lang.
Love the woman doing humble sa aking steak. Well, oras na para magsimula. Bakit hindi gumawa ng butter sauce?
Hindi ko alam kung para saan ang mga paghahandang iyon. Ang magandang steak ay steak na niluto ng mga profesional. Yun lang.
Bilin mo ako. Hindi, nakaka-boring magluto sa kawali. Ang homemade na grill ay ibang usapan.
Oh, kalokohan! Kahit sa karaniwang kawali, makakapagluto ka ng napakasarap na karne. Kahit apoy ay pwedeng gamitin.
Pero ang in-house steak ay maging mas makatas at mas masarap. Obvious naman. At hindi! Well, oras na para sa lihim na sangkap. Ang tunay na sarsa ng steak ay ginagawa batay sa pulot, mustasa at katas ng lemon. Walang sarsa na mas bagay sa karne. Sigurado akong matutuwa si Jane. Aztec, hila pa sa perishing pre-made gong butter sauce, arara buns, and yung kamatis and irang singing time. Jane, oras na para subukan. Siguradong sigurado.
Sa pagkakataong ito, sisimulan ko sa steak na niluto ni Emma. Tingnan natin kung gaano ito kasarap. Amoy pa lang, nakakatakam na. Mo, hindi ka panipaniwalang masarap, kaya pwede kong tikman ang steak mo na may sauce. Mmm, Emma, ang galing mo! Talagang napakasarap! Ngayon, oras na para suriin ang steak ni Samantha. Hindi naman masama ang amoy.
Wow, talagang napakasarap! Ang pinakamahusay na steak na natikman ko. Samantha, panalo ka na naman. Siyempre, magaling akong magluto.
I heard Kemper bagong hamon. Yung fingeradan gusto ko ng more roll. Ito welcome ang more improvisasyon. Madali lang. Alam mo ba kung gaano karaming rolls na ang nagawa ko? Ang dami. Ang yung suri sa pagluluto ng kanin. Bakit? Sige. At pagkatapos, magkakaroon ng pipino na hihiwain ko ng mahahabang hiwa. Handa na ang kanin.
Pupunta rin ako sa pipino.
Hmm, sigurado yan. Tingnan lang natin kung ano ang gagawin mo kapag biglang naglaho ang iyong kanin.
Hindi niya napapansin ang kahit ano. Um, nasaan ang aking kanin? Samantha, nakita mo ba ito?
Ginagawa ko ang isda sa lahat ng oras na ito.
Oh, kailangan nating hanapin ito. Naisip ko ang isang talagang kamangha-manghang ideya. Bakit hindi ako gumawa ng mga roll sa estilong Ruso? Para magawa ito, kailangan kong masahin ang halo ng pancake. Sa tingin ko, magugustuhan ni Jane ang aking eksperimento.
Ganyan lang.
Handa na ang halo at ibinubuhos namin ito sa kawali. Oh! Oh! Ang galing!
Oh, ngayon, pancakes, meron kang kakaibang mga roll. Heto, gagawin ko ang lahat ayon sa recipe. Ang pangunahing bagay ay huwag kalimutan ang mga nori sheet. Meron pang espesyal na roll mat. Sa tulong nito, bibigyan ko ng tamang anyo ang mga roll. At pagkatapos ay maaari kang magdagdag ng isda. Well, ang masarap kong mga roll ay handa na. Kailangan na lang magdagdag ng kaunting wasabi at atsarang luya.
Astig, pero mas magiging orihinal ang mga roll ko. Ito ay magiging roll na may saging at jam. Sino ang tatanggi sa ganitong putahe? Wala. Lahat ay mahilig sa matatamis. Bukod pa rito, bubuhusan ko ito ng strawberry syrup. Tingnan natin kung kaninong rolls ang mas magugustuhan ni Jane. Sa pamamagitan ng paraan, oras na para malaman.
Hindi ko alam kung saan magsisimula. Marahil ang mga klasikong roll mula kay Samantha ang mauna. Hmm, hindi masama, pero uh, may kulang.
Nakakain na ako ng mas masarap pa. Tingnan natin kung ano ang inihanda ni Emma. Hindi pa ako nakakita ng matamis na rolls dati. Napakasarap nito. Binabati kita, Emma! Sa wakas, ang tagal kong hinintay ang tagumpay na ito.
Ngayon, magdodrawing si Baby Emma ng kompetisyon para sa mga chef. Pansin kay Emma, mga chef. Hoy!
Gusto ni Baby Emma ng jelly. Kaya niyo bang lutuin ito, mga chef? Oo, kailangan ko ng lemon para sa jelly. Tinuruan ako ng guru ko kung paano gumawa ng pinakamasarap na jelly sa mundo. Magugustuhan ito ni Emma. Pigain ang lemon, konting asukal, at hahaluin natin ito. Oh, isang rosas. Mas interesante ito. Siyempre, para kay Baby Emma, tanging ang pinakamahusay na mga sangkap.
Ang isang rosas ay magbibigay ng kasariwaan at kulay. Hmm, hindi mo maiintindihan yan, Samantha. At mayroon akong lihim na sangkap. Vanilla sweet syrup. Kaunting vanilla syrup para sa matamis na Emma.
Um, malapit na akong matapos. Bilisan mo, Samantha.
Akala mo ang rosas ay wow. Ngayon pa lang nagsisimula. Kailangan ko ng kaunting cream, masarap na puting tsokolate. Mas marami, mas mabuti, at ng pinakamasarap, bagong piga na katas. Hinahalo ito. Oh, kahit ano, gagamitin ko lang ang tunay na berries, hindi ang kanilang katas. Natitira na lang ay punuin ang lahat ng aking magandang vanilla jelly. Ano sa tingin mo, Jane? Sino ang nahuhuli ngayon?
Inilalagay ko na ito sa ref. Handa na ang lahat!
Ang mabilis ay hindi nangangahulugang masarap, Samantha. Siguradong pipiliin ni Emma ang jelly ko.
Kailan kaya matitikman ang mga luto ninyo, mga chef? Gutom na si Emma. Nagyelo na ang jelly ko! Kailangan na naamalangkang itong ilagay ng maganda. Wow, Jane, mukhang masarap. Hindi kailanman magiging labis ang pulbos na asukal. Nagdaragdag ng ilang maliliit na rosas para kay Baby Emma at ang mga huling detalye.
At handa na rin ang aking jelly. Tingnan mo ang mga kulay. Kulang na lang ng ilang palamuti at mga puso para sa mahal na si Emma.
How do I late, Emma? Again.
Magsisimula ako sa jelly na ito. Mmm, berries! Interesante! Wow, masarap!
Samantha, nagustuhan ni Emma ang iyong jelly.
Wow! Ito ay dapat subukan! Wow! Parang nasa hardin ako ng lola ko. Pinipili ko ito.
Jane, congratulations! Emma, ano ang gusto mo ngayon? Wow, croissant ito. Mga chef, handa na ba kayo?
Naku! Ready-made na croissants? Hindi ako chef kung hindi ko ito lulutuin mismo. Kunin mo ang akin, Jane. Ang recipe para sa tunay na croissant, sinabi ito sa akin ng kaibigan ko mula sa France. Kailangan natin ng itlog, asukal, at maraming gatas.
Ngayon, haluin natin ang lahat. Mag-ingat sa harina, Samantha, o baka maging croissant tayong lahat dito. Jane, ano ang naisip mo para kay Emma? Mayroon akong napakagandang recipe katulad ko. Siguradong magugustuhan ni Emma ang croissant ko. Gagawin ko itong sobrang masarap at makulay. Jane, hindi ka namin kailanman pinagdudahan.
Magkakaroon na ako ng totoong malambot na croissant na ayon sa recipe mula sa France. Kailangan na lang itong bigyan ng tamang hugis. Ang croissant ko ay hindi maikukumpara sa ready-made ni Jane. Mahalaga na maingat at dahan-dahang itwist ito para maging maganda at nakakatakam.
Wow, Samantha, ang croissant mo ay talagang mukhang handa na. At ako naman ay naglalagay na ng palaman sa aking croissant. Kailangan na lang magdagdag ng ilang sangkap. Wow, Jane! Nagpasya ka bang gumawa ng berdeng croissant para kay Emma?
Ang wrestling sa'yo ang pirso ng sasaryas na isda ay magdadagdag ng kulay sa aking croissants. Hindi ko nakakalimutan ang mga huling detalye. Tiyak na magugustuhan ito ni Emma. Hindi lang ito masarap, kundi pati na rin malusog.
Oh, sa tingin ko luto na ang mga croissant ko. Oh, ang lalaki nila!
Kaunting mahika mula sa chef. Voila! Ngayon, idadagdag na natin ang cream at mga berry. At nasaan ang mga berry ko? Jane, kinakain mo ang mga berries ko. Oh, nasaan na nga ba ako? Blueberries, pomegranates, at tangerines. Ang huling touch at tapos na.
Wow, ang gaganda ng mga croissant. Matutuwa si Emma. Emma, alin ang uunahin mo?
Gusto ko ito, kawili-wili.
Ano sa tingin mo? Gusto mo ba ito?
Ah, uh, hindi. Oh, nakakadiri yan! Kailangan kong kumain ng masarap! Mukhang masarap!
Ano sa tingin mo? Ano ang pipiliin mo? Oh, Samantha, congratulations! Nagustuhan ni Emma ang iyong croissant. Emma, ano ang gusto mo ngayon? Wow, isda! Mga chef, kaya niyo bang sorpresahin si Emma? Oh, Diyos ko! At narito ang isda!
Ano? Na, ito ang isda ko. Ako ang unang kumuha nito. Mga chef, pwede niyo bang hatiin ito sa dalawa? Hindi, ako ang nauna.
Ha! Heto na! Oh, Diyos ko! Naku!
Jane, sana hindi mo sinadya. Sige. Ngayon, akin na talaga ang isda. Ngayon, gagawa tayo ng hiwa para mas gumanda pa ang isda.
Jane, may naisip ka na ba? Siyempre, ngayon ipiprito ko ang mga piraso ng sariwang isda. Magdadagdag ako ng asin at paminta. Mahalaga na baligtarin ito sa tamang oras para hindi masunog. Sino ba ang gustong kumain ng sunog na pagkain?
Jane, hindi mo kailangang subukan. Ako ang magkakaroon ng pinakamasarap at pinakamagandang isda. Pinahiran ko ito ng aking espesyal na langis. Nagdagdag ng ilang limon at maaari na natin itong ilagay sa oven.
Sa samindwa sabayin. May naisip din ako sa amin, Samantha. Meron akong espesyal na sarsa na bagay na bagay sa kahit anong isda. Hindi mo na kailangang subukan, Samantha. Malulunok ni Emma ang kanyang dila sa sarap kapag natikman niya ang isda ko.
At nananatiling ihalo ang lahat. At syempre, ilang patatas. Tinuruan ako ng guru ko kung paano magluto ng pinakamasarap at malutong na patatas sa buong mundo. Wala kang laban sa akin, Samantha. Wow, Jane, mukhang napaka-apetitoso. Sa tingin ko, tiyak na ma-appreciate ito ni Emma. Ilang beans, ilang cherry tomatoes, at pwede na nating ikalat lahat.
Magaling. Siguradong pipiliin ni Emma ang aking putahe. Oh, Samantha?
Oh, hmm. Jane, nakakatawa. May sarili akong putahe. Handa na ang lahat. Ilang huling pag-aayos. Magugustuhan niya ito. Lagi akong nagluluto ng may pagmamahal.
Emma, saan ka magsisimula?
Wow! Ang gaganda nila! Lalo na ito! Nakakatawa. Magsisimula ako sa ulam na ito. Subukan natin ito, isda. Ano sa tingin ko? Mm, gusto ko ito.
Oh, oo, hindi ito pwedeng iba.
At ngayon, ito naman.
Hmm? Ano sa tingin mo, Emma? Talagang nag-effort si Samantha? Nagustuhan niya. Maraming salamat. Emma, kailangan mong pumili. Oh, congratulations, Chef! Oo, sino ang pinakamahusay na chef? Ako!
Oh, siguro mga treats natin ito. Yum yum! Hmm, tama ka! May nakuha akong strawberries. Mm. Wow! Oh, napakahinog! Sigurado yan? Swerte mo! Ngayon bubuksan ko na ang aking plato. Ang cute na lollipop. Wow! Teka, anong nasa loob niyan? Parang higanting ipis.
Anak siya na malaki.
Simulan na natin sa iyong mga strawberries. Wow! Oo, ayos lang sa akin. Cool. Pwede ko rin bang tikman? Sana hindi mapansin ni Emma. Paano ko hindi mapapansin? Tingnan mo ang berry ko. Hindi. Gusto ko ring subukan. Ngayon, dahon na lang ang natitira. Karapat dapat lang sa'yo, Miranda. Akin ang berry na ito at kakainin ko ito. Ang sarap! Kukuha pa ako ng marami! Ang sarap! Bakit walang laman ang plato ko? Saan napunta ang mga berry ko? Miranda! Anong ginagawa mo? Huwag mong itanggi! Maghihiganti ako sa'yo! Buksan mo ang bibig mo! Ayoko! Ayoko itong kainin! Kailangan mo! Ang sama mo, Emma! Nakakainis panoorin yan! Kinain mo ba lahat? Pero may ipis din doon. Nako, nakalimutan ko yon. Nasa bibig ko na.
Anong gagawin ko? Huminga ka! Huminga ka!
Nakakasuka! Ew! Mukhang buhay ito! Kabuang bangungot! Tumatakbo ang ipis papalapit sa akin. Sinabi kong huwag kang lumapit. Emma, nakita mo na! Ang weird! Wala namang kahit ano! Oh! Ayun pala!
Oh, Diyos ko. Oh, Diyos ko. Ayun na.
Bakit mo ibinaba yun? Mahuhulog ito diretso sa atin? Mukhang malinis naman ang lahat. Hindi ko makita kung nasaan ito. Huwag magmadali sa konklusyon. Nasa ulo mo ang ipis na yon. Ay, hindi! Hindi na naman! Ililigtas kita, Emma. Sandali lang. Mayroon akong malaking tsinelas. Masakit iyon. Salamat sa tulong, Monica! Ah! Mukhang hindi nagtagumpay ang plano ko.
Wow, bagong pagkain. Ako ang unang magbubukas.
Maliit na inidoro? Mukhang astig! Pero ano bang magagawa mo rito? Mag-iisip ako ng paraan. Sige, pero una, kailangan kong alisin ang plato sa takip ko. Ang daming gummy eyes, astig! Oo, oo! Nakuha mo ang lucky ticket! Panahon na para kumain! Saan ako magsisimula? Siguro dito sa mata na ito. Anong ginagawa mo, Emma? Tigilan mo na yan! Oh, halika na. Huwag kang masyadong boring. Wow! Ang sarap! Ituloy natin. Sunod naman ang pangalawang mata.
Napakalambot! Gustong-gusto ko ito! Wala nang makakapigil sa akin ngayon? Bakit hindi mo ito ibahagi sa akin? Hindi pwede! Kaunti lang ito para sa sarili ko. Ang saya mo, Emma. Yung mga mata ay lahat nasa bibig mo. Oops! Sa tingin ko may nakaligtaan ako ng kaunti. Uy, bagay sa'yo yan! Dapat kang maglakad-lakad na ganyan. Ngayon, tapos ka na.
Handa na akong tingnan kung ano ang nasa toilet ko.
Wow!
Dalawang lollipop sabay. Yan na nga ang huli. Itinapon ni Miranda ang pambalot sa mukha ko mismo.
Nakikita kong talagang masigasig siya.
Tungkol sa kanyang lollipop, ito ang pagkakataon ko.
Anong ginagawa mo, Emma? Akin yung Chupa Chups. Gusto ko lang alisin ang balot para makain mo agad. Huwag mo akong lokohin. Alam kong hindi ganyan. Nakalimutan ko tuloy ang toilet. Wow! Ano yan? Parang tae.
Wow! Kailangan ko nang ilagay ang lollipop ko rito ngayon. Mukhang masarap.
Oo, matamis na caramel at
Maasim na Pop Rocks.
ang perpektong kombinasyon. Ayokong huminto. Kakainin kong lahat yan. Kailangan ko talagang subukan yan. Ginagawa mo na naman ba yan, Emma? Anong ginagawa mo, Monica? Huwag mo akong hampasin. Pasensya na, hindi ko sinasadya.
Sawa na ako dito. Hindi ko hahayaang ito.
Tumayo
Maglaro ka nito! Talo ka!
Oh, edi ko bang buksan muna? Salamat. Alam kong okay lang sa'yo.
Yippee!
Berry Fanta!
Wow!
Astig! Hindi ko pa ito nasusubukan. Buksan mo na agad! Naku! Nabali ang kuko ko! Naku! Kawawa ka naman! Hayaan mong tulungan kita! Kita mo! Naging maayos din ang lahat! Mabango? Gusto ko nga ring subukan ito. Sige nga! Akin na! Akin ang Fanta na ito! Talagang mabango nga. Sigurado akong mas masarap pa ito.
Ayo, ang ganda nito.
Maari mo itong ibahagi sa akin bilang tanda ng pasasalamat.
Well, kung ayaw mo na, palagi kong nakukuha ang gusto ko. Wow! Nakakapresko! Ang sarap talaga! Saan galing ang straw na ito? Emma, ikaw na naman! Kakaiba! Bakit hindi lumalabas ang fountain? Oh! Miranda? Hi! Kumusta ka? Pagod na ako sa mga kalokohan mo. Hey, sana makatulong ang Fanta na ito para ma-distract ako. Oh! Oh, pasensya na! Ang sarap talaga! Lumipad ang lata mo sa mukha ko. Tumigil ka sa pagdadabog. Buksan mo ang iyong plato. Walang plato, may kakaibang pulang pindutan. Ano ang gagawin ko rito? Hindi ko alam. Siguro subukang i-click ito? Anong nangyari? Sino ka? Nagtrabaho ako sa mga sandatang kemikal. Mayroon akong para sa'yo. Para sa akin? Pero ano? Hindi ko naman kailangan. Sa kasamaang palad, hindi ikaw ang magpapasya niyan. Kunin ko na ang button. Oh, oo nga pala. Halos nakalimutan ko. Ito ngayon ay isang mataas na radiation zone. Miranda, ayos lang ba ang lahat? Paalam!
Ito ang pinakamasim na candy sa mundo. Anong bangungot? Hindi ako sigurado kung kaya ko itong kainin.
Mukhang nakakatakot! Ano ang gagawin mo?
Ayos yan! Makakaranas ka ng bagong pakiramdam! Wow! Siguro hindi ako dapat natakot. Miranda, pwede mo ba akong bigyan ng isang kagat? Pasensya na, pero kailangan kong kumuha pa ng isa. Ang asim? Pero gusto ko talaga. Mukha kang medyo napangiwi. Susubukan ko rin. Gusto kong maranasan ito para sa sarili ko.
Ang asim talaga, wow! Uy, nasaan na ang candy ko?
Ayan na! Miranda, sinabi ko sa'yo kakainin ko yan. Ibalik mo yan. Talagang wala nang laman ang garapon? Nagustuhan ko ito ng sobra, kaya hindi ko napigilan ang sarili ko. At ngayon pinagsisisihan ko. Kailangan ko ng tulong ngayon. Ang asim, hindi ko kaya. Saktong oras.
Isa, dalawa, tatlo. Ikaw magsimula.
Wow! Pop rocks at syrup! Masaya ako! Hindi ako makapaniwala sa aking swerte!
Wow! Ang astig niyan. Tingnan natin kung ano ang meron ako.
Ano ba ito? Mukhang maliit na kabaong. Nakakatakot ito. Natatakot akong hulaan kung ano ang nasa loob. Simulan natin sa akin. Sigurado akong masarap ito. Ayokong matapon kahit isang patak. Nahuli ko. Wow! May matamis na syrup. Ngayon gusto ko nang buksan ang Pop Rocks.
Sigurado akong magugustuhan ko rin sila ng kasing dami.
Ang liwanag niyan. Hindi kapani-paniwala. Kailangan kong itigil ang panghihimasok sa buhay ng iba. Ito ang pagkain ko. Wow! Para akong may tunay na paputok sa bibig ko. Oh! Hindi ko maipaliwanag ang pakiramdam na ito sa mga salita. Gusto ko pa. Naku, parang lalo pa akong umiinit. Parang may paputok na sumasabog sa ulo ko. Ako, hindi ko ito inasahan. Tingnan mo ito, Emma. Sa tingin ko, oras ng patayin ka. Sandali, Miranda. Umaasa ako na makakatulong ang syrup. Salamat, Emma. Tamang-tama ang dating mo. Ngayon, ikaw naman ang kumain. Sana hindi mo na binanggit. Natatakot ako. Kinakabahang buksan ang kahon. May usok na lumalabas mula dito. Ano ito? Wala akong maintindihan. Tingnan mong mabuti. Sa tingin ko, ito ay isang maanghang na nacho. Kawawang Emma, naawa ako sa'yo. Anong bangungot ito? Ang anghang. Nag-aapoy ang dila ko. Pero kailangan mong kainin lahat. Hindi lang didilaan. Mukhang wala akong pagpipilian. Ngayon, may mangyayari.
Oh,
Huwag kang tumingin sa direksyon ko. Nadala ko. Sa tingin ko, nakabalik na ako. At least magandang balita yon. Hey, Miranda! Nasaan ka? Nandito ako sa ibaba. Natumba niya ako. Hindi mo.
Mukhang ang ganda. Ikaw din.